Prof, una ko sa lahat, ito, nagpunta na si Pangulong Marcos sa Amerika. Makikipagpulong kina US President Joe Biden at Premier Kishida. Ano? Sa tingin nyo, ano bang gain sa makukuha natin dito? Lalo na't ngayon mainit pa rin ang tensyon sa West Philippine Sea at kamakailan nga lang sinabi ng China na kanila rin pala yung Kalayaan Island eh.
Well, nakita naman po natin, no, dun sa speech ng presidente bago siya umalis, no, yung mga gusto nilang pag-usapan doon, unang-una ay mukhang mga economic na issues, no, particular na yung pagtatayo dito sa Pilipinas ng mga ilang mga ibang mga kumpanya na related sa yung tinatawag nilang critical infrastructure, no, semiconductors, digitalization, at cybersecurity.
Trade. Opo, opo.
So, kumbaga, mukhang maganda to dahil ang Pilipinas ngayon ay exporter po ito nitong mga semiconductors and components ng mga computers, no? So, baka mapalakas pa, mapalawak pa yung industriya na ito, which means na magkakaroon ng mga trabaho at magiging mas maganda siguro, magkakaroon tayo ng mas malakas na mga manufacturing and businesses na related dito sa mga electronic and computer and other digital devices, no? Pag-uusapan din daw mga critical minerals tsaka renewable energy. So hindi lang yung ano, hindi lang to <coughs> tungkol sa mga defense and security cooperation. Meron ding mga economic packages na mukhang ayusin, no? So maganda pong balita yun para sa atin.
Lalo, oo.